Nangyari na ba sa cellphone yan, mga sir? Yung mag-isang nagpipindot yung cellphone nyo? Yan yung tinatawag na ghost touch. Pansin niyo, mga sir, yung LCD na nakalagay dyan ay bagong kabit lang yan pero nagkaganyan na. Kung meron din kayong ganyang cellphone, huwag kayong mag-alala. Meron na tayong solusyon para dyan. Dito sa shop natin sa may West Philippine Sea, ginagamitan lang natin yan ng Ghost Touch Remover. Napakasimple lang yan, mga sir, kaysa magpagawa kayo, bilhin nyo na lang sa mga cellphone repair shop yan, napakamura lang yan. 120 pesos lang yan at napakadali pang gamitin at napakabilis pa ng epekto. Papakita ko sa inyo. Pitik-pitik lang, mga sir. Ganyan lang siya kasimpleng gawin. Napakadali. Kaysa magpalit kayo ng bagong LCD, ay ito na lang ang bilhin nyo. Ghost Touch Remover sa halagang 120 pesos. Napakadaling gawin at napakabilis ng epekto. So, ganyan lang siya kasimple, mga sir. Pero kung wala pa kayong pambili, pwede naman din kayong magpa Ghost Touch Remover sa mga cellphone repair shop. Mura lang yan, 70 pesos lang yan. Pwede pang hulugan. So, ayan na. Boom, magic. Oh. Okay na, hindi na siya nagtatouch. Isa. Oh, hindi na siya nagtatouch mag-isa. Ganun lang kasimple yun, mga sir. Kaya sa mga gusto pang matuto dyan, follow nyo yung page natin para marami kayong matutunan. So hanggang dito na lang. Bye-bye!